Kalingap Edu na guilty nga ba? At Veancy nasasaktan pala talaga. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Kalingap Edu aminado na si Veancy nasaktan rin sa issue. Kawawa naman si B B Veancy, apektado rin si Veancy mga Kalingap. Pero bago yun mga Kalingap ay pag-usapan muna natin mga Kalingap ang patungkol sa tambalan ngayon ng EDCY mga Kalingap na sila man ay hindi nila ini-expect ang mga nangyayari ngayon dahil okay na okay naman silang dalawa at masaya naman sila na magkakasama. Katunayan nga niyan ay palagi nga silang nagkakasama ni Veancy ngayon mga Kalingap dahil sunod-sunod ang kanilang mga gagawin ngayong buwan ng February at kabilang na rin dito ang pag-asikaso sa pagpunta sa Hong Kong ni Veancy. Dahil si Veancy mga Kalingap ay kailangan pa itong ipagpaalam mga Kalingap sa kanyang pag-O J T-han na company para makakasama lang ito sa lakad nila pa Hong Kong. Alam naman natin siguro ang tunay na kahalagahan ng pag-O J T ni Veancy ngayon dahil isa ito sa mga requirements ni Veancy sa kanyang pag-aaral para maipasa niya ang kanyang graduation ngayon taon na ito. Hindi pwede na hindi ka makakapag-O J T sa isang company kung anong kurso ang pinili ni Veancy sa kanyang senior high dahil kailangan ito na maipasa at maganda ang kanyang performance dito mga Kalingap para magkaroon ng magandang rating sa company kung saan sila mag-O J T. May naipagsabi ang ating mga minamahal na taga-subaybay na baka pwede na i-move na lang ang petsa ng kanilang ticket pagpunta sa Hong Kong kahit sa Sabado at Linggo na lang ito at para hindi makapag-abala sa ginagawang O J T ni Veancy. Will siguro ay pwede ito, pero nakaset na kasi ang lahat mga Kalingap at matagal na iyang na-e-book ni Kalingap Rab at hindi na siguro po pwedeng i-move pa ng ilang araw dahil nakabook na ang mga ticket na iyan sa mga araw na iyan na kung saan ito'y gagamitin talaga nila sa araw na iyon ang kanilang ticket sa eroplano na sasakyan dahil iyon ang itinakda. At sa kabilang dako naman mga Kalingap Edu aminadong nasaktan rin si Veancy sa mga nangyayari. Yan ang ating makikita sa video.
Naririnig niyo na po, nag, nag-ano na po yan.
Kung ano po, pasensya na po. Kung di nyo nagustuhan, no?
Paliwanag na si Kalingap Edu.
Kung di nyo po nagustuhan sinasabi ko, ay mga sana pa, ano, palawakin ang ano natin ang isip, no? Magawa tayo ng ganun, wala naman tong patunay na may ginawa kaming masama. O siguro sabihin sila nasaktan. Hindi niya kilala rin yun ay. Pero Marami tayong kaibigan outside of Kalingap. Hindi lang po si Veancy, hindi lang po kami dito. Kaya, kaya siya rin. Marami din siyang barkada kasi mapapala kaibigan to eh. Normal lang po yun. Normal lang magkaroon ng kaibigan. Alangan naman po, naka ano, di naman po lahat ng ating galaw eh, nasa Kalingap lang po tayo, di ba? May mga bagay na ano po tayo, mga friends sa ibang lugar, na hindi Kalingap. Okay lang parang ano, hindi nyo, hindi nyo po ako mano magets. Pasensya na po. Ganun talaga. Normal lang. Ang ano, normal lang magkaroon ng mga pagkakao, hindi pagkakaunawaan. Mas okay yan. Mas masaya ang ano, ang vlogging pag may gulo. Charot. <laughs> Ito, umiiyak na to kanina. Napansin ko lang.
Iyak. <clears throat> Saan?
Yun o. Kung ano na ano.
Lakasan mo daw boses mo.
Ha?
<laughs> Hindi ata niya.
Di ko na narinig. Di na ako maulit. Ayoko na. Ang pagod.
Okay na po yun. Nagpaliwanag na po si Kalingap Ed.
Saka wala akong kailangan masyado ipaliwanag. Kung ako, di ako magsasalita eh. Sayang yung boses ko.
Okay na din yung nagpaliwanag ka para ano.
Mm.
Okay na po.
Mm. Kung mag-shoot ako, hindi. Mag-shoot ako ng tama. Tama. Ikaw. Ah.